Na Snoop, no? Snoop Dogg, tara dito tayo, tambay tayo dito. Papa mo, dumiretso na. Ito ka sa aray, ang bigat, ang sakit sa bakal na to. Snoop Dogg. Luti Lut, shout out. Snoop. Snoop. Makakanta si Kuya Gerald, oh. Hey! Yay! Ayun, hindi kanina nandito si Pinatsu. Inalis kasi yung forklift eh. Wala guys, hindi pwede natin katabi si Snoopy kasi nag-iingay siya. Gusto niya lumabas, mas gusto niya sa labas matulog. Wala, kanina nandyan, kaso nga umalis ako. Sumunod sa akin. Hindi ko alam kung nandun si Panda. Uwi naman kami mamaya-maya. Tambay lang kami saglit. Eh, Snoopy, sama ko si Snoopy kahit sa tambayan, no? Snoop, no? Tapos, aalis kami sa Lunes. Maghahanap tayo ng bag kahit naka-order na ako ng bag. Bibili ulit tayo ng another bag kasi sama natin siya sa Monday, sabi nung kaibigan ko na si Jepoy. Sama ko daw doon sa Suncheon. No, Snoop, no? Snoop, sama ka? Sama ka, gagala ka doon? Hmm? Sama yan. Hindi kami magtabi ni Snoopy sa labas. Malapit lang, walking distance lang. Magkaisa yung hilera lang. Ito yung company nila. Kasing hilera lang ng company namin. Sa kabila nga lang sa amin. Kumbaga katapatan, ganun. Wala na si Snoop. Ay, si Peanut dumiretso na siguro sa bahay. Ay, ayun si Peanut. Ayun oh, guys. Nakita niyo umilaw yung mata? Nakita niyo yung umilaw, yung umilaw yung mata. Nakita niyo? Ayan si Peanut. Ayun na naglalakad oh. Ayan oh. Nakita niyo? Yan, si Peanut yan. Next week guys, vaccine. Ayun oh, umilaw oh. Ayan, yan siya. Bumalik din, di ba? Ang kulit. Ayun oh, lumalapit oh. Yun, nandun. Para malasing, no? Mahawakan natin si Peanut.
Kuya Gerald, oh. Shots up!
Mamaya hanapin ka alas 2.
Ah, tubig po muna.
Kaya maluto na niya kaya tama na. Tanga na. Ay, nung nila. Tanga na. Baka 25-15 mo.
Mm.
Okay lang pag yung condition ng katawan mo.
Wala, makaka-copyright nga pala ako. Masasayang tong live. Isaya si Anyong. Guys, nadami ko nang binigay na chimkin dito. Kasi pulutan chimkin eh. <laughs> Only chimkin sila eh. Wala nga guys, wala pa akong tulog eh. Guys, napansin ko, pag mag-isa lang ako sa company, well, hindi ko alam yung, basta wala akong oras ng pahinga. Ganun, parang gusto ko lang laging gising para masulit yung bakasyon, parang ganun. Kasi ako magluluto, naglalaba, parang ano, walang oras ng pahinga, parang ganun. Gara. Ano? Vaccine kanina ni Snoopy. Antok na antok na ako nun. Eh, dito na din ako hinatid ng sasakyan nung sumundo sa akin nag-fishing. Diyan. Nakasabay na ako hanggang city kasi doon din naman sila dadaan. So, yun. Tas pauwi, nag-taxi kami ni Snoop. Kasi wala pa rin yung bag eh. Nakancel yung order ko sa bag eh. Mas malaking tipid sana guys kung bag. Kasi ano, 40 pesos lang pamasahe sa bus. Pag taxi, nasa ano eh, 700, 800 eh. Kaya ang sakit, sakit sa bulsa. Tas yung vaccine niya nasa 1,2. Ay go. Ganun. Kaya nakancel kasi yung box. Dapat kahapon nandito na yung box eh. Ayun, nag-order ulit ako. Ang